Sawadee Kawander from Bangkok, Thailand. So it's our second full day here in Bangkok. And for today's video, mag uh, temple hopping tayo ngayon. So pupunta tayo ng Wat Pho. Yun yung may forty-six meters na reclining Buddha. Uh, pupunta rin tayo ng Wat Arun. So famous na temple din dito yun sa Bangkok. And siguro kung kaya pa ng time is pupunta tayo ng Grand Palace. So time check ngayon, it's nine thirty dito sa Bangkok. And nagpe-prepare na yung mga seniority natin. Yung si Mama. Ayan si Papa, yan yung outfit niya. So nakasakay na tayo sa Grab. So yung fare natin dito is uh, exactly one seventy baht. So around uh, mga two hundred twenty, mga ganun. Yeah. Ang ganda ng weather ngayon. Perfect weather for the temple hopping natin ngayon. So unang stop natin is sa Wat Pho. So naglalakad-lakad lang tayo dito sa gilid ng Wat Pho. Ayun o. Sa gilid pa lang, gaganda na ng mga structures nila, nakikita na namin. Sobrang intricate na ng mga designs. Ayun o, tignan mo. Gawa siya sa porcelain to eh. Ayun o. Diba? Ang ganda na. Ayan, mas lalo sa loob. Ayan. So, Wat Pho open every day. Open eight A M to six P M So, dito tayo papasok. So, dyan yung ticketing booth nila. Tapos, pagpasok nyo, ito na kaagad yung reclining Buddha na, na, na building or structure. Ayan, ayun o. Makikita nyo yun o. Parang paa na ata niya yun. Golden reclining Buddha. So, dito tayo unang papasok. Ayan. Please take off your shoes. Ayan, so, papasok na tayo sa loob. Ayan, so may mga bags dito kasi ilalagay nyo yung mga sapatos nyo. Kasi bawal nakasapatos sa loob. Tayo sa loob. Wow! Ayan o, so nakikita na natin yung Buddha. May mga photo spots dito. Ayan, kumari sila, nakapila na sila. Dito bandang ulo pa lang to eh. Pero grabe, tignan nyo naman oh. Hand-painted ba to? Ganda. Ano sa taas pa. Hanggang ceiling, sobrang ganda.
So it's our turn na para magpa-picture. So pipicture ko na muna sila mama. Yan na yung ulo ng Buddha, oh. Papunta doon. Okay. Picture. One, two, three. Smile. One, iba't ibang spots. So kayo na lang pumili kung saan ang maganda. Ayan, ang haba niya. Imagine nyo, forty-six meters to. Isa sa pinakamahabang Buddha at pinakamalaking Buddha sa buong mundo. So may photo spot pa dito.
Pwede pumasok dito dyan.
Diyan ka magpapapicture. Ano, perfect view. So feeling ko ito yung perfect spot kung gusto nyong magpa, ah, picture na makukuha yung buo. Ayan, nandyan na yung paa nyo. Grabe yung paa niya. Imagine nyo, no? So next na tayo. Diyan. Ayan, so kailangan nyo lang talagang magtiyagang pumila. Yan, oh, humaba na yung pila para dun sa magandang spot. Ayan, pwede kayong mag-pray dito sa mga Buddha dito. Ayan, ngayon is nasa bandang dulo na tayo sa paahan naman ni Reclining Buddha. Ayan. Wow! Tingnan nyo yung paa niya, ang lalaki. Ayan. Ito na yung mga paa niya. Sobrang lalaki. Wow!
two, four, two, four, six, eight, ten.
<laughs> Tignan mo. Siyempre, sampu.
Oo nga, kaya binibila, bila- binibilang ko nga eh.
<laughs> Sampu ang daliri niya. Binilang pa ni Papa yung daliri ng Buddha. <laughs> Ito the one. So, andito tayo dun sa one hundred eight na bronze na parang mga cup dyan. Tapos, bibili tayo dito ng coins. Tapos, ilalagay natin siya dun for good luck. So, ngayon, nag-iikot-ikot pa rin kami dito. Actually, uh, ang dami talagang photo spots dito. Instagrammable na spots. Kasi yung mga monument uh, dito. So, ang da- uh, pwede kayong magpa-picture. So, make sure lang na magdala kayo ng tubig nyo at mag-sunblock kasi napakainit. Buti ngayon ang weather is medyo gloomy, tapos minsan lumalabas yung araw, tapos may hangin naman. So, uh, perfect, perfect timing yung pagpunta namin dito. Ayan, so dito may drinking water, diretso. And yan, toilet.
May mga drinks, souvenirs. Dito kayo bibili. Yan, may A T M din dito. So ice cream muna tayo dito. Ako
one hundred twenty coconut sixty sixty one twenty for two.
one twenty. Okay. How about, so bumili muna kami ng ice cream ni Papa. Ay, ako chocolate, yan. Buko. Buko. Yeah, sixty baht to. Siguro mga ninety pesos isa. Kailangan na namin ng sugar kasi sobrang ano, nakakapagod din dito ah. Siguro itong what, what, uh, Wat Pho, pwede nyong ma-, maikot ng half day kasi ang luwang eh. Ang dami talagang, uh, akala namin yung reclining Buddha lang yung nandito. Pala marami pang mga doors na pwede nyong pasukan, ganun. Hi Kawander! So tapos na tayong magmerienda. So kumain lang kami ng ice cream, ng mga chips. Tsaka nag bumili rin ako ng Pocari kasi sobrang init. Parang medyo sumasakit yung ulo ko sa init. Yan, ngayon naman isinahanap na namin yung exit kasi pupunta kami ng Wat Arun naman. Ayan, so dito na yung exit. Hanapin natin yung, uh, boat station kung saan yun. Five minutes away lang yun dito eh. Ayan, so galing tayo dun sa Wat Pho. Dito lang kayo, ayan. Pupunta kayo, hanapin nyo to. Diyan, banda dyan na yung papuntang boat station para makapunta tayo sa Wat Arun. Hanapin natin. Ayan, may mga bilihan ng souvenirs dito, mga restaurants. Kasi market na tong dinadaanan natin ngayon eh. Ah, ito kainan, no? Siguro authentic Thai food to. Ayan. Ayan, ito yung hinahanap ko eh. Siguro sa ibang lugar tayo bibili nito. Yung mga yan, mga bags. Ayan. Ito may mga souvenirs dito na pagkain. Ayan oh, one hundred lang. Ito parang crispy na, ah, pork skin. Pero ang ninipis niya. Kasi ito ata, ito na yun, boat station. Ayan. So nahanap na natin siya. Dito tayo sasakay papuntang Wat Arun. Tara. Ito, palengke nila yan eh. Ayun oh, Thai market yan. Tapos dito tayo sasakay ng boat. Ayan. Dito tayo sasakay ng boat papuntang Wat Arun. Ito. Ayan, hanapin nyo lang to. Ayan, a boat trip, one and a half hour canal tour. Hmm.
Ang cute naman ng place na to. Yan, so ang fare natin is five baht per person. And five to seven P M. five, five A M. So hintay tayo ng next na uh, boat kasi nakakaalis lang. Ano yun? Wat Arun. Ayan, sakay na tayo. Ayan, galing ibang stations yung mga yan. Tapos bumaba sila dito kasi pupunta sila ng siguro mga Wat Pho or sa Grand Palace kasi marap-, malapit na siya dito. Oh, di ba? Pag nahulog ka dyan, may kakapulutan ka talaga. <laughs> Kainin ka ng pating. Walang pating dyan. Five minutes boat ride lang to. Dito lang kayo sa malapit. Yan na, dito na tayo. Ayun o, oh, Wat Arun. Doon tayo pupunta sa kabila. Yan. Hi, Kawander. So, nandito na tayo ngayon sa Wat Arun. So, Wat meaning temple. Tapos yung Arun is named after the Indian god which is Arun, which, which means uh, dawn. So, Wat Arun means Temple of Dawn. So, kanina galing tayo sa Wat Pho. Tapos naglakad lang tayo around siguro mga five minutes lang. Tapos, papunta dun sa boat station. Tapos nagbayad tayo ng five baht. Tapos, uh, mas matagal pa yung paghihintay eh, kasi katawid niya lang talaga. Yun pa, mas matagal kasi pinuno pa yung mismong boat natin. Tapos pumunta na tayo dito sa Wat Arun. Ang entrance fee dito ay one hundred baht and may kasama ng tubig. So ngayon is it, magtutour na tayo dito. Yan, so merong bubungad sa inyo na temple. Yan. Mga restaurants din sila dito, ganyan. Yan, kung mapapansin nyo may mga naka-costume ng Thai, local costume nila. Pwede kayong mag-rent yan around dito eh. Hindi ko lang alam kung saan. Siguro dito rin sa loob. So, ito na yung monument or temple ni Arun, the Indian god of dawn. Yan, dito pa tayo sa labas. Try natin umikot para sa entrance. Dito na yung entrance. Yan oh. Wow! So, napapalibutan siya ng mga maliliit na ganyan. Monument niya. Tapos, yan, ang laking monument ito. Ganda. Ang daming nagpapapicture. Ganda naman kasi talaga. Wow.
Ayan, so, ayan na, akit na tayo. Sa taas. Ang mga tuhod mo, ma. O, di ba? Ang daming mga naka-Thai costume. Ah, kung gusto niyo naka-Thai costume din, pwede rin naman mag-rent lang, nga lang kayo. Ayan. Ma, dito ka magpa-picture. Maganda dito sa spot na to. Ayan. Dito. Diyan ka, tayo ka dyan. Ayan. Ayan. Wow. So, doon na yung pinakamataas. Ngayon hanggang dito lang tayo. Ayan, may mga picture spots tayo dito. Ayan. Dito yung mga photo spots. Para yan, overlooking yung isang monument dito. Tapos ito, ayan, mas malapit oh, gaganda. Imagine mo yan. Made sa porcelain tsaka sa mga glass to eh. Itong Temple of Arun. Ayun oh, gaganda. Ayan, para siyang mga jigsaw puzzle. May mga patterns siya. Gaganda. Ayan. So, dito yung mga photo spots nila. Ah, maraming na nga nagpapapicture. Ngayon is iikot tayo dito sa perimeter ng uh, Wat Arun. So, andito na tayo sa kabilang side. Actually, same lang din naman. Paikot lang siya. Tapos, yan, hahanap na lang kayo ng spot na kung saan may mga mas maganda yung view. So, dito, ang dami, ang daming spots eh. Pero nakakatuwa dito sa Wat uh, Arun, ang daming mga naka uh, Thai uh, na costume compared dun sa Wat Pho. Dito, ang dami talagang naka-costume. Yan, make sure lang na huwag kayong uupo sa mga ganito kasi pwede kayong mahulog din. Ayun, ang cute nila. <laughs> Naka-Thai costume sila. <laughs> Pwede rin siya sa panlalaki pala eh. Ayan, dyan si Kuya. Oo, di ba? Ayoko ah. <laughs> Ayan, so pababa na kami. Grabe yung ano, stiff ng hagdan dito. So talagang hahawakan natin ang seniority. <laughs> Baka gumulong tayo. Rolling. Rolling in three, two, one, go! Hey! one, two, three, four. Oh! Hey! Hey!
<laughs> Yeah. Where you from? Indonesia. Indonesia. We're from the Philippines.
Oh,
Yay! Sawadee ka. Yan, so tapos na tayong mag-tour dito sa Wat Arun. Meron pa kami nakita mga ano, uh, athlete from uh, Indonesia. Galing niya eh. <laughs> Para siyang lumilipad. Grabe, ang galing. Uh, hanapin natin yung exit. Yan, open to ng eight A M, close is six thirty P M daily. So, so andito tayo ngayon, hinihintay natin yung ating Grab. Uh, napansin ko dito pala yung ano, yung kung saan kayo pwedeng mag-rent ng mga Thai costume. So marami dito, nagkalat sila. Kasi doon tayo bumaba kanina sa kabilang ano eh, doon sa river. Galing sa Wat Pho papuntang Wat Arun, so hindi natin to nakita. So kung gusto nyong i-try yung mga Thai costumes dito, ta- dito kayo pumunta. So ngayon hinihintay lang natin yung ating Grab. Pupunta tayo ng Icon Siam kasi doon tayo magla-lunch.